Up? So, ang nakakuha sa sapatos, mga bossing, wala ko ga-expect. Kay nag-text day siya nako gahapon. Gituyo niya nga ga-text ra siya kay ikaduha na siya nakakuha last time. Katong akong gi gi plant gihapon, ah, nako to gi-plant gani nga sapatos ha. Nga siya nakakuha. Ay no, wala na ko to gi-plant. Gipili na ko siya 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 akong hatagan ato. Kay daghan kay siya share sa ato akong video. Dayon ah naka follow, naka-subscribe po siya sa akong YouTube channel. Then ang akong YouTube channel nga video gi-share pod niya. Og apil to ako ang Facebook nga video, iya pong gi-share. <laughs> So, iyang gibuhat, wa siya nag-chat. Nag-text lang siya. Ang nag-text siya, iyang text ani nako gahapon kani kana kana mo na iyang text gahapon. So, ako ra po siyang gi-replyan. So, niana man siya nga ugma na daw, pagkaugma na lang kay kuan kanang kusog dang ulan. Dayon karon pag abot niya karon nga buntag, na-surprise ko kay siya gihapon. Grabe solid gyud kay siya nga viewers nako nga followers <laughs> gyud. Nakuha na po niya unya nakatsada pa gyud ato kay ka-size pa gyud niya ang sapatos gihapon. So goods na gihapon, di ba? So bahalag ikapila mo nagbalik-balik og kuha ana ako sapatos nga ikaw lang isa. Wa gyud nay problema kay isa man ka sa nagtan-aw sa ako ang video nga gi-upload nga video nako. So ah congrats gyapon sa iya ha kay siya gyapon nakakuha sa sapatos, mga bossing. So mao na siya kagahapon gi-expect gyud ko gahapon nga mo'y pag-upload nako ah makuha dayon ang sapatos. Ang problema, pagtan-aw nako sa akong YouTube channel, wala may views. Wala gyud siya views, mga niabot gyud siya og mga one hour. Ayha pa siya nagka-views og duha ka views. So meaning katong duha ka views ato gi-expect ko nga nakuha na. So naabtan na lang og hapon, wala pa gihapon nakuha. So tingala din ko na ni-text nako, ano siya pangtawag, ni text ra siya. Kay gituyo dito niya para pud ma-surprise nako kay siya gyapon nakakuha din sa sapatos. So mo to, mga bossing. So mo nang swerte gyud kayo kung naka abang-abang mo sa video nako. Pero naa gyud uban video nako gud nga di sa ako manghatag sapatos kay syempre di na to adlaw-adlaw na to mapanghatag sapatos, mga boss, kay kung manghatag tag sapatos everyday, mahal ba atong kumpra sa sapatos, ato ang select sa sapatos kay once mo select ba ako sapatos, mga bossing, mo range ba ako og four hundred above, four hundred above nga sapatos. So paliton ko na siya sa ukay ang sapatos na ko four hundred. Dayon, o example katong kanang pinakaubos na ko hatag nga ginahatag nga sapatos four hundred gyud niya siya akong select ana kay dili biya ka makapalit og mga ah, branded nga sapatos sa amount nga one hundred, two hundred, maliban na lang kung naa gyud na siya mga damage na gyud kaysa na makapalit ka ana. Pero kadang one hundred, two hundred, three hundred ninyo maglisod gyud mo pangitaan og mga branded. Samot na samot na og goods kayo. Kato iyang nakuha nga sapatos, mga bossing, wa gyud to siya mga langkat sa iyang lapalapa, dili pa to hilis iyang lapalapa, magamit gyud to niya.
So mo na siya ang uban basig una-una mo nga kanang sapatos pangit na kay na kay ukay na, ah, gamit na. Ah, ipasabot lang nako sa inyo ha mga bossing. Kung manghatag og tag one hundred, pwede kaayo. one hundred na lang akong ihatag, mas makatipid pa ko. Pero kanang sapatos nga akong ginahatag mga boss, mo range gyud na siya four hundred mga bossing. four hundred pataas above. Example kaning akong kuan, ah, Undercover Jun Takahashi. Kani nga sapatos mga bossing. So kani nga shoes, pag i-select ko ni dito sa Okay Shoes mga boss, ang price gud nila ani nasa one eight. Pero ah, di man ko mopalit og inana nga amount, so ako pangita ko kanang mo, mo profit sad ko. So gets na na sa mga gapang select og sapatos mga boss. So mao na siya, ah, mo na ginapasabot lang nako sa inyo ha, nganong gapanghatag og sapatos ngayon ana, then basig nay uban di ganahan kay tungod kay okay lagi, okay tuod pero ni-invest man gud ko, ni-invest man gud ko ana, investment gyud gihapon na siya. So mo na nga ako ah, gahatag lang og lingaw nga manghatag og shoes, bahalag dili brand new, at least ang uban nga way sapatos makakuha ato, makatabang pud ko, di ba? So alright mga boss, so abang-abang ta next na pod nga video nako, basig kamo na po'y makakuha.